Good day everyone, it's me again, MOtsNiDel, and welcome back ulit sa ating channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel ay welcome po sa aking vlog. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please po paki-subscribe and hit mo yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos and upgrades ng ating motor. So for today's video guys is magra-ride lang tayo guys, no? Short li short, short ride lang, short li ah. Short ride lang guys, no? Uh, samahan nyo lang ako guys na mag-ride, and meron lang tayong konting pag-uusapan regarding sa mga issue sa mga nangyayari ngayon sa social media guys, no? Na mga post. So meron lang tayong specific na topic na pag-uusapan regarding that. So magwi-withdraw muna kami guys about sa mga nangyayaring hindi maganda regarding sa road rage guys, no? So magbibigay ako ng mga mga honest suggestion lang regarding that uh, specific topic guys, no? Kasi nakakaalarma na guys, lalo na yung involved is yung mga rider na tulad natin. Uh, bilang motovlogger, dapat nating i-address yung mga ganyang issue. So yung tinutukoy ko guys is about yung sa boso-boso na involved yung dalawang rider and then yung ano, yung isang sasakyan na dapat naiwasan sana kung naging patient lang ang bawat isa, no? So naiwasan sana kung inisip ng bawat isa na meron pa silang mga mas importanteng bagay na dapat pagtuunan ng pansin sa halip na gawing malaki yung konting komosyon. Bilang ano din, bilang motovlogger and influencer na din, magbibigay lang ako ng ano, opinion ko regarding sa mga ganyang sitwasyon para din ma-aware tayo. Hindi lang tayo dapat rider pag gumagamit ng kahit anong mga sasakyan, sasakyan man yan o motor. So dapat hindi lang tayo rider guys, no? So dapat once na nakahawak tayo ng manobela, dapat meron din tayong responsibilidad na maging disiplinado sa kalsada. Kasi yung kalsada naman kasi is hindi naman talaga sa atin yan, para sa lahat kasi yan. So yun, ang advice ko lang talaga pag nagda-drive tayo ng motor is ano lang talaga, magbaon tayo palagi ng mataas na pasensya kasi hindi natin alam kung anong mai-encounter natin habang nagda-drive tayo. Merong mga rider guys is namamadali kasi yung iba. Then meron din yung mga rider na talagang kupa lang talaga sa kalsada. Imbis na patulan natin yung mga ganyan, maging ano na lang tayo, maging disiplinado na lang din tayong rider, no? Dahil tayo yung nakakaisip ng ganyan, ng makaiwas, di wag na lang natin patulan para hindi na lumaki yung magiging problema, di ba? Kumbaga guys, hindi kaduwagan ang pag-iwas.
sa gulo. Smart move pa nga yun guys eh, para makaiwas ka. So hindi ka naman pumunta sa kalsada para magdrive ng ganyang kainit, ganyan ka traffic, para makipag-away ka lang. So kaya ka nagda-drive para makarating ka sa patutunguhan mo. So yun na nga guys, no. Ah, bale, ang context ng vlog na to guys is for ano lang, awareness sa mga rider. Marami ka, marami na kasi ako nakikitang mga rider guys, laging nasa gulo. And syempre as rider din na katulad nila, ayaw rin natin na madagdagan pa yung mga ganyang kaso. So dapat guys, no, tayo mga subscriber natin ng MotsNiDel, dapat maging responsableng driver tayo. Baon tayo ng napakahabang pasensya sa pagdadrive. Iwasan natin yung pakikipagkompetensya sa kalsada guys. Alam natin marami yung mga motor na magaganda, alam natin na may mga malalakas na mga motor, pero hindi to labanan ng paangasan ng motor at kung ano mang sasakyan mo eh. Pag nasa kalsada tayo, ang pinakauna nating rason is para gumamit tayo ng kalsada para makarating sa mga paroroonan natin. Kung may mga, kung ikaw yung klaseng rider na laging nabubuli sa kalsada, hayaan mo lang kasi wala namang mananalo dyan guys eh. Kung papatulan mo, walang mananalo dyan. Pag may mga ganyan, wag na nating patulan guys. Isipin na lang natin na meron tayong pamilya na uuwian. Isipin natin na maging safe sa, sa biyahe. Kaya nga sinasabi ng mga rider, di ba, ride safe. So dapat sa ano guys, respetuhan. Wag na tayong makipag-away sa kalsada. Kung may mga ano talaga, may mga kupal talaga, di natin maiwasan yan, hayaan natin sila. Magkupal sila kung kailan nila gusto. Mas maigi talaga na wag na natin silang tularan, no. Mag-iwas tayo sa mga ganyan. Maging defensive rider tayo. Kung ayaw mong magitgit, wag kang manggitgit. Kasi yung mga kasama natin sa kalsada guys, meron yang kanya-kanyang uh, rason bakit sila nandyan sa kalsada. Merong mga nagmamadali, siguro emergency. Meron yung mga mga may deadline, or meron yung mga mga basta guys, klase-klase yung mga nasa kalsada na nakakasabay natin. Kaya yung mga tempo iba't iba. Merong mga galit, merong mga mga mainit na mainit na ang ulo. So yun lang guys, no. Sana ay uh, sana ay nagustuhan niyo tong ano, yung vlog ko ngayong araw, at sana nakakuha kayo ng mga idea pag-iwas sa road rage. Kung rider ka, ay iwasan mo talaga ang makipagkompetensya sa kalsada. Mas mabuti pang makipagkaibigan ka sa kalsada kaysa makipagkompetensya ka. So yun, yun yung context ng vlog natin for today. Sa mga bago at hindi pa nakapag-subscribe, pwede po bang pakisubscribe ng channel natin at i-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos and upgrades ng ating motor. At yun lang guys, no, for today. Salamat sa panonood. Ah, lagi nyo tatandaan guys ha, sa kalsada dapat maging patient ang lahat. Yun lang. Peace!